Magandang umaga. October nine po ngayon, alas nuwebe kuwarenta ng umaga. Nandito ako ngayon sa isang trail dito sa Mui Wo. Lilinisan ko ng konti, tinatanggalan ko ng mga bato. Kasi dumaan ako dito mga two days ago, masyadong mabato. Medyo nakakaalangan yung, yung pagbaba. Yun, isa sa mga preparation na rin maliban sa physical preparation, piniprepare din natin yung bike, yung equipment, mga kagamitan. Uh, Siyempre yung trail. Yun, masyadong maraming maliliit na bato. Binabawasan ko muna. Pangit din naman kung masyadong smooth kasi walang trail, pero pagka naman masyadong mabato, nakakaalangan. Nakakapuncture din kasi ng tire. Kapag ka tulis yung bato tapos medyo malambot yung tire, nagkataon na doon tumama, maiipit yung tire sa rim. Yun, pwedeng mag-deflate. Tapos pagka na-deflate na yung tire, mararamdaman mo, dudulas-dulas na yun. Parang liliko ng kusa. Kaya mas delikado kapag ka ganito na steep. Pagkatapos doon, baba dito, ayan, medyo steep na yung area na yan. Tapos mabato na naman. Tapos berm. Kaya ayun, para ilinisan ko ng konti para mas ma-enjoy ko mamaya pagbaba.